Hmm. Mo na yun tambal mo siguro ni sa ano?
Hmm.
Sasa sasa na ba sa Gibrian?
Ng Mindanao.
Pambansang pagkain ng Mindanao.
Tino tino.
Sa tawag ani guys.
Utot, utot.
Ug sa English pa ni part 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 part. Tot otot mo, tot otot. Wala kaming pakialam. Nalubong kami dito. Oh, tingnan nyo yung truck namin.
Tatang talaga.
Suga mga utot-utot ani mga tawanan eh.
Ah, kusog magani
Eh, kung kay
Utot tayo.
kusog may kaon ng Bicol bay, hurot magani.
Diyan ako yung tao utot-utot.
Mo na yun tambal mo siguro ni sa ano?
Hmm.
Sasa sasa na ba sa Gibrian? Hmm?
Maghat.
Bugat? Kini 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 kagaon? Ang dahon niya?
Hmm.
Sure ba?
Bulak.
Ang bulak dai. Hmm? Parang part ba? Kalintura to kun bay.
Ngong. Tay.
Bay, kasi lagaw na ni kini bulak. Ini. Ini niya. Enggak din.
What? Yun, ang tingali.
Basik basik marato gituble ako sa makain. <laughs> Masa naman kaday. Supayod naman kumulakaw.
Indot kay mong farm guys oh. Daghang kay gutot-tutot na ngaon dere.
Ya. Anya anya okay na niya. Ano yung kilos ba? Ha? Kilos ba?
Hmm? Boss. Lubong boss.
Wa lagi kayo. May pang truck, eh nilubong na ang driver, wa pa kalubong.
<laughs>
<laughs>
Bira na sad. Bira hay pre, to sa.